Katapusan na barog nga sa rebuttal sa Seventh-day Adventist.
Mic test, mic test.
Okay, ang imong oras, mupadayon basta mutingog ka na.
Alright, maayong hapon sa tanan, mga kaigsuonan. So, ang ato karon nga topic dito kay mga kaigsuonan. So, direct to the point na lang. Ako usa isip miyembro sa Seventh Adventist. Ato nadungog karon ang mga pagpamatuod sa ato nga mga kaigsuonan CFD. Matod nila ang Romanong Katoliko mo'y gitukod ni Kristo. Ang pagdako anak bakak, mga kaigsuonan. Ngano? Number one, wala maglito si Kristo ang simbahang Romano Katoliko gitukod ni Kristo. Naa wala? Bisan usa ka bersikulo gawas lang sa Tumblr nga ibulgar ni John Jonah nga matod pa ang simbahang Romano Katoliko gitukod ni Kristo.
Excuse ha, excuse. Usbon ako, ayaw mo gamit o drop name sa usa ka tao in a conclusive way.
Okay, sorry. Sorry.
Kay di na to na ma-prove karong panahon na. So, sorry kaayo, Brother Jojo na. Na-mention Na-mention na imong name.
Sorry kay bro.
Okay, diretso na, brother.
Matod pa nila, gitukod kuno ni Kristo. Gigamit ni Paul Alima ang amo nga SDA magazine. Nga matod pa the Roman Catholic Church founded by Christ kuno. Unya nahimo na Imperial Church. Bakak na, igsoon, kay kanang SDA magazine igo rana gi-quote ni Mrs. Ellen G. White ug iya kanang gi-review kay ko si Ellen G. White ni uyon pa ng simbahang Romano Katoliko gitukod ni Kristo. Dapat si Ellen G. White Romano Katoliko ta. Pero pakitain ko referensya sulat ni Ellen G. White nga si Ellen G. White ng membro sa Romano Katoliko kay ang SDA Magazine tinuod man kaha. Baka ka na, Mr. Paul. Sorry lang layo. Karon, diri tayo soon. Ingon sila, usa sa mga ilhanan.
Our opponent is violating our rule. Yang di, ayaw mo saba mga brother ha. Ayaw, pugong lang mo diha. Ayaw lang mo singgit. Kay maminaw raman mo, kami ra may reklamo dinhi. Pugong lang yun ang kagilok ha, pugong lang yun. Si Brad Glenn Alado, murag tuan na bro, kanang palit ko sa editor ha. Brad Glenn, kanang nagsabot ka nga no mention ani.
Okay, sorry, sorry. Sorry lang.
Okay,
Malimot ko na.
Sige, no Brother.
Okay. Matod pa ta sa sign, usa sa mga ilhanan sa matuod nga iglesia kini gitawag nga universal. Unya ang universal, ila mo na gihimo nga Catholic. That's truth, mga kaigsuonan. Ni uyon ta ni ana. Pero ang ilang libro, naman siya libro ani Kini gitawag sa Apostol Creed. Apostle Creed, ingon diri, igsoon. In the Bible, we cannot find exact word Catholic as referring to the church. Dili diay ilhanan ang Katoliko nga pulong sa tinuod nga iglesia o sa church. Bakak na, mga kaigsuonan. O isip membro sa Seventh-day Adventist, ako dako kayo nga musupak sa ilang pagpamatuod nga Romano Katoliko mo gitukod. Asa na gibasa? Puros referensya. The Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. Ang gisulti ni Kristo, matod ni Kristo, "I will build my church." Wala magsulti ang ilang referensya nga gingon, "I will build my Roman Catholic Church." Pati sa yupay son. In taon, ang ilang basihan, puros referensya. Puros encyclopedia. Siguro ko, naani sila Encyclopedia Britannica, World Almanac, mupamatuod nga si Kristo nagtukod simbahang Romano Katoliko. Apan diha ka na sa Bible wala. Di na mapamatud-an. Or sa gisulti soon, tunay libro din niyo. Amo og naa mo ani, kani ison giregalo gini sa akong amigo, di na ko i-mention. Kay ako ko sa giprotektahan, igsoon. Ingon din nga libro. Mato din, igsoon, sa mga libro, Catholic believe the Pope and the Vatican and so Rome can change what the Bible says. O sa kuno, igsoon, ang Romano Katoliko kuno mituo sa Santo Papa nga ang ilang pagtuo giusab kung unsay nasulat sa Biblia. Giusab ang Galatia chapter 1 verse 9 o 8 to 9. Bisan kinsa nga magwali sukwahid sa among ginawali, ipatunglo siya. Klaro, ang Romano Katoliko nagwali wala sa Biblia, tinunglo. O niya matod pa sa Pinayag 22, versikulo 18, 19, bisan kinsa ang magtugan, magkuha siya pagakulangan ang kahoy sa kinabuhi o dungagan usab ang iyang mga hambak. Klaro, nagtipon ang hambak ini Romano Katoliko, sumabot mga adlaw. Nganman, gidungagan, gikulangan, unsay nasulat sa Biblia. Katong ilang ipaggamit, libro ni Mrs. Ellen White, wa gyud tawo na mulaban sa Katoliko. Kay kung nilaban pa si Ellen White Katoliko, ay nako, si Ellen White Katoliko Romano taron. Pero asa?
Naa ba? Wala. Nagpasabot na makak ang atong igsuon sa pagpamatuod. Matod pa nila Dios, the Roman Catholic Church founded by Christ. No! Ayaw mong tuwa igsoon. Kay ang tinuod nga iglesia wala nag-base sa pangalan kundi sa karakter niini. Usa niini matod pa dinhi sa Matthew chapter 16:18, gitukod ni Kristo, pagatukuron ko o kaning iglesia ha, katawhan sa Dios. Matod pa sa Hebrew chapter 4 verse 9, ang akong katawhan nagtuman sa adlaw Sabado. Domingo man sila. Asa sila masay? Domingo man sila. Nagpasabot, dili sila kwalipikado tawgong katawhan sa Dios. Ngano? Number one supakiro. Ilang libro pa tinaghana, igsoon, The Convert Catechism, Catholic Doctrine, napakay The Ten Commandments, o sa isulti nito, which is the Sabbath day, Saturday is the Sabbath day. Why do we observe Sunday instead of Saturday? We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic changed the Sabbath day from Saturday to Sunday. Klaro kaayo, tukma kaning akong gibasa. Dili tinuod, bisan pag usa ka barkong libro indalhon, mga Katoliko. Pag di mabasa sa Biblia, di yun na makabarog. Bisan usa pa ka barko, pagbitbit mo og libro, usa ka barko, basaha sa tubangan, puros mabasa. The Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. Diha na na, igsoon. Klaro, ang inyong pagtulunan naa sa referensya, wala sa Biblia. Therefore, ang inyong kaluwasan naa sa referensya, wala base sa Biblia. Mao na klaro. Inyong kaluwasan nara sa referensya, igsoon, makaluoy. Dili kabarog ang Simbahang Romano Katoliko in Bible alone. Nga naman, naatanan sa referensya, o na ang referensya nila, puros Katoliko ang contributor. Pastilan! Puros Katoliko, mga pare tagyod, that is a self-serving, igsoon. Di na malawat. O sa ibasihan sa kamaturan, Juan chapter 17 verse 17, balaana sila sa kamaturan o ang imong pulong kamaturan, kini pulong mo sa Ginoo ba? Dili na pulong sa Ginoo Israel. Hinimo na sa mga tao nga sana anak author anak nga matod pa the Roman Catholic Church founded by Jesus Christ kuno. Kuno lang. Pero wag mag-ingon that Jesus Christ founded the Roman Catholic Church. Wala. Ingon ra nagsulti ang na-author gitukod ni Kristo. Ang gisulti ni Kristo, taga-tukod.
Ko kadakong kalainan. Gitukod ni Kristo ang gisulti nihi, pagatukuron ko sa atong pa second person ang nagsulat ani, dili katuhuan ngano. Ang author ini wa pa matao panahon ni Kristo. How come nga mahibalo siya nga ang Romano Katoliko gitukod ni Kristo, nga ang author ani libro wa pa man dito? Ayaw intawon mo palunggo, igsoon ay gigamit sa yawa karon ang daghang libro paglingla sa tao aron ang ilang huna-huna ituwis gikan sa Biblia. Dito na sila magfocus sa ilang libro hinimo. Luoy intawon, igsoon, ang Katoliko na wa masayon sa kamatuoran diha sa Biblia kay mas tuhuan nila unsay gisulti sa mga pare CFD o unsay gisulti sa libro nga dili haom sa Biblia.
Time's up, time's up. Once again, you mentioned that word. I-cut na ko imong time as punishment, brother. Thank you kayo. Salamat. Pasensya kayo ha. So, No mention of sa atong rules kanina.
Pasensya kayo.
Thank you kayo. We have 24 seconds. Na-mention mo yung word, brother. Dili ka. Kaya murag dindot gyud og na Jong, brother.
Mr. Facilitator, salamat kayo, nakita namo nga walay bias ang imong pag-facilitate sa maong dialogue. Atong palakpakan atong facilitator.
Thank you, thank you. Magsugod na imong time, brother, kung mo sulti na.
Okay. Gibalik-balik og mention sa atong opponent nga Sabado gyud daw ang ipapahulay. Pero atong tan-awon kami sa una sa Seventh-day Adventist ko, gitawag namo ang King James, gitawag mi og BB King James. Kay nagsalig mi ni ani King James version ng Biblia. Pero atong tan-awon ug patugado na mao Biblia kung kinsay nagbalhin sa ipapahulay gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Kining mga apostoles nga mga Katoliko. Atong basahon. Unang Korinto, Kapitulo 16, versikulo 2. Letra por letra. Upon the first day of the week, Sunday, which replaced the Jewish Sabbath, Saturday.
So magtalikod na ang kuan.
Tawa ha? Let every one of you lay by him the store of God and prosper him that there be no gathering when I come. Kinsay nagbalhin? Ang mga apostoles, sumala sa Biblia, ato gyapon basahon. Matod manggod sa atong opponent, nga kung di mabasa sa Biblia, palpak mga pagtulunan. Sumala, mga kaigsuonan, dinhi sa Biblia, Buhat Kapitulo 20, ingon ang mga apostoles.
Dili aksidente nga miingon si Lucas nga nagkatigom sila sa unang adlaw sa semana. Kinsa ni si Lucas? Usa sa mga apostoles sa magtutukod sa Simbahang Katoliko. Unsa giingon? Unang adlaw sa semana, sanglit ang mga Kristiyanos milain man sa mga Hudiyo, gilisa nila ang Sabado sa sunod nga adlaw, mao ang Domingo. Clear? Clear na. Unya, nigamit ang atong opponent o kung di mabasa sa Biblia, palpak. Sumala sa ilang gitawag o giya sa pagtuon sa Biblia, tanaw na to ilang panudlo.
Charles.
Matod pa niya dinhi, matod sa iyang panudlo, mga kaigsuonan, atong tanawon ang ilang panudlo. Ingon diri sa page 141. Busa si Michael walay lain kundili mao si Kristo.
4%.
Si Michael Archangel mao si Kristo. Wa na mabasa sa Biblia. Palpak. Ang Ministry Magazine gigamit niya nga wa daw magsulti si Ellen G. White na ang Catholic Church mao ang tinukod ni Kristo. Si Ellen G. White lagi wala magsulti. Pero ang inyo mga kadagkuan, kining gitawag og Ministry Magazine, kuan man ni kanang publisher man ninyo, inyo man ning pamphlets. Unya, patay naman, Mr. Opponent, si Ellen G. White niining panahon na. Kung buhi pa si Ellen G. White niining panahon na, mahimo untang Roman Catholic si Ellen G. White. Pero patay naman siya. Kanus-a ba namatay ang founder sa Seventh Adventist? July 16, 1915. Kanus-a ba na-establish ang Ministry Magazine nga gigamit ni Brad Paul o ni Brad John Judah? Yara. The Ministry Magazine Ministerial Association of the Seventh Adventist Headquarters, Takoma Park, Washington, D.C. Volume 1 in December 1928. Wala na si Ellen G. White. So kung naa pa si Ellen G. White ani, buhi pa si Ellen G. White, mubalhin gyud si Ellen G. White og Katoliko.
Yes.
Amen.
Amen.
Sunod. Ingon niya, way mabasa sa Biblia nga Katoliko. Ato na pong gamiton nila ang paboritong Biblia. King James Version gihapon. Kita mo gamit og Katoliko kay basig moingon siya nga ay bias mga Biblia ha inyo ha man na. King James Version, sulat ni Apostol Juan, versikulo Kapitulo 4, versikulo 1. Ingon si Apostol Juan, ang katapusan nga namatay nga apostoles sa atong Ginoo. Ingon siya, "He wortheth them not to be blue all teachers who boast of the Spirit, but try them by the rules of Catholic faith."
Ang gitudlo ni San Juan, Catholic faith, o sumala nining Biblia sa Protestante gihapon nga Baxter, Juan Kapitulo 16 versikulo 10, ang tapukan ni Kristo sa iyang katawhan, Katolikong simbahan. Niya pa ko'y issue na ilang giribat ganina nga nangayog Santo Papa, nangayog pasaylo ang Santo Papa sa pagpamatay matod pa. Gigamit nilang Catholic Journal ni Bradshaw Fernandez ang pagsupak ang gibasa, ang katong tubag wa basaha. So dili ang Catholic defender ang namutol, no? Dili. So matod pa sa atong opponent nga nangayog pasaylo. So kung tinuod pa na nangayog yung pasaylo among Santo Papa, very good. Kay sa ilang simbahan, wa gyud nangayog pasaylo nga grabe ang pagpamatay sa mga bata sa tiyan sa ilang inahan. Usa sa guidelines sa abortion history sa Adventist Church nga ang bata kung kanang gitawag og mongoloid siya, kinahanglan siyang patyon sa tiyan sa inahan. Kung ang bata bunga sa rape o bunga sa pagkikilawas sa managsuon, kinahanglan siyang patyon sa tiyan sa iyang inahan. Grabe. Nangayo pagpasaylo ang kadagkuan nila? Wala. Palakpakan ang atong Santo Papa kay nangayo pasaylo. Gigamit niya ang gitawag og katong Inquisition, mga igsoon, sa panahon sa Inquisition. Ang history nagtug-an nga dunay grabeng pagpamatay sa mga Protestante sa mga Katoliko. World history. Mugamit tag basahon. Di lang kay ang katong gigamit kanina sa atong opponent, katong blue nga libro nga matod nila atoa. Kung wa gito niya putlaw, tinuod to, dapat kanang author ang libro ibalhin na sa ilahang sikta.
Oh.
Wa man ibalhin. Nagpabilin man nga pari sa simbahan. Abi tinuod ang mga akusasyon nila. Unsay giingon sa mga libro, mga kaigsuonan? Niya. Ingon sa dinhi. Catholic and Protestant persecuted one another, often in the cruelest way. So, ang Katoliko mibalos lang sa mga Protestant. Kaya kung di ta mobalos, mahurot man kita. Oh. Mao na, mga kaigsuonan, nga ang gigamit pilay oras.
2 minutes and 40.
Ako na lang ihatag kang Brad ang sobra iposa. Oo. Eh, para makabarong.
Ay,
Bro, congrats, bro.
Okay. Once again, thank you, Mr. Facilitator, the beloved audience, and my opponent. I would like to start my rebutting the topic. Number one, ang iyang gibasa argumento bibliko sa page 10. Dili man to intawon tubag, atake man to. Mao to inyong pagsupak. Imong gihimo nga mo among stand. You are not honest. Okay? Kanay tubag na. Another yun. Okay? Second, ingon nimo nga oh, human ni. Ang pagpangayo og kini gitawag og pasaylo Santo Papa, nagpasabot lang na nagpaubos siya siyang kaugalingon nga bisan dili siya gitugutan ang tungod kay kauban sa iyahang simbahan, iyang anak ang maong nakasa, ang amahan mo'y nangayo pasaylo bisan ang amahan mo'y dili nakasala. Mao na insaktong moral. Ikatulo, nga giingon dinhi nga miingon nga naaman sa inyong Apostles' Creed, naaman ko'y dala, kay kabalo man ko gamiton jud na. <laughs> Sa page 26, wa mo lahusag basa, Brad. I do not mention the name because that is violation of our rule. Sa page 46, giingon dinhi, ang imong gibasa lang ang first stanza. In the Bible, we cannot find the exact words Catholic referring as the church. But you are not pursuing to read. Nga giingon dinhi, Saint Ignacio of Antioch was first person used the Catholic term church in the letter of Christian in Smyrna in 110 AD. So naa diay diri ang tubag sa maong author. Katoliko diay gihapon gipasabot. Ang gipasabot lang dili explicit diya sa Biblia. What do you mean by explicit? Kanang vulgar ba nga giingon yung Catholic diya sa mga version sa Biblia? Implicit lang. Implicit meaning implied. Masabot kanang giingon ni Kristo nga panlakaw mo sa tibuok kalibutan, that is impliedly that the church intended by Christ is universal or Catholic. Now, kung mangita kag word Catholic, niya ay atong gitawag o kining gitawag Interlinear Bible. Mabasa ba diri Iglesia Katolika? Yes, of course. Gibutang dinhi o atong mabasa dinhi sa mao.
Okay, thank you so much, brother. Bon, your time is up.
Time is up.
So, yeah.
Mr. Moderator, oh, thank you very much.
Thank you kayo, ha? Salamat kayo.
Thank you for your time and consideration.
Wala mabasa kay naptag sa oras. So, init, init kayo. Kaya ting inita, mga kaigsunan na, kwan. Kumusta sa? Kumusta para wala yun? Walang sama ng loob kay ang sakit, mamatay sa'yo, anak.
Okay. So, nindot ha, nindot ato, ano, init kayo. Anita sa final conclusion. Mag toss coins na? I-toss coins na palihog ya. Pag toss coins mo.
Bro, congrats, bro.
Pag toss coins mo para sa conclusion, kinsay mao na. Hari siya.
Bro.
Hari gid eh. Una. Una gid. Pwede ito mapadayon.